Eh kasi ang problema, papaano at sumablay ka sa iyong pagtatrabaho? At papaano po sumablay ka sa iyong pagbabayad ng amortization? Nakakahiya. Kasi minsan, pinipilit natin sa ating sarili. And we would say, "I own this. I own these things right now." Huy, magising tayo. Hindi mo pa sa'yo yan. Sa realidad, may kaakibat yan ng matinding financial responsibility. Ako po muli inyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang mga Filipino, generally speaking, ay likas na masisipag. Although alam din natin, may mga ilang Pilipino na pasaway din sa trabaho or sa paghahanap buhay. Pero doon tayo siyempre, in general, likas sa mga nakakaraming Pilipino ay talagang masipag, madiskarte sa trabaho, resourceful, at marami pang iba. Bakit ko nasabi yan? Kasi sa dami ng mga iba't ibang lahi na nakakasama ko sa aking trabaho sa mahabang panahon, alam ko, alam na alam ko na talagang totoo ang mga Pilipino ay nangunguna pagdating sa pagtatrabaho. At totoong mas nakakaangat tayo kumpara sa ibang mga lahi. Alam na alam ko yan. At sa mga ka-OFWs na katulad ko, alam na alam natin yan. Kaya naman, hindi maipagkakaila na mas ginugusto tayo ng ating mga amo or employer, ang ating mga direct boss, at siyempre sa ating mga katrabaho mismo. Ngunit sa likod ng ating dekalibreng pagtatrabaho, mapalokal man sa Pinas or sa iba't ibang bansa, ito ang nakakalungkot isipin. Karamihan sa atin, hindi tayo nakakaipon ng maayos or hindi talaga marunong kung paano mag-ipon ng may kaseryosohan. Pag sinabi kong hindi talaga nakakaipon ng maayos or wala talagang ipon, most of the time, hindi talaga tumatagal sa ating possession yung ating ipon. Bakit? Kasi nalulustay natin sa mga iba't ibang bagay na minsan hindi naman talaga mahalaga. At ito ang mga iba't ibang pangunahing kadahilanan kung bakit karamihan sa ating mga Pilipino, lalong-lalo na sa aking mga ka-OFWs, hindi talaga tayo nakakaipon ng maayos na may kaseryosohan. Una, maluho sa ating sarili, sa ating pamilya, or maski sa ibang tao, sa mga tropa o sa mga kakilala natin.
Yes, you heard it right. Maluho, maluho, maluho. Inuuna talaga ang wants at hindi needs. Minsan, nililito o niluloko pa natin ang ating sarili. Bakit? Gina-justify pa natin na ang ating wants ay sinasabi nating needs or necessity natin. Bakit? Dahil sa ating kapritsuhan. O di ba? Tama ako? Pangalawa, mayaman kuno, I mean mayabang. Flex dito, flex doon, walang katapusan sa pag-flex sa social media. Pero behind that, puro utang at hulugan naman. And probably you would say to me, "Anong pakialam mo? Pera na naman namin to. Hindi mo naman pera." Yes, tama kayo. Pero tama ba talaga yung kumuha ng mga bagay-bagay na minsan iniisip natin ay kailangan na? Necessities, needs. Pero pag hindi natin dinisect ang katotohanan, hindi naman talaga kailangan na kumuha, na umutang, na kumuha ng hulugan sa mga bagay-bagay na yan. Kaya ito ang nangyayari. Justification na kunyari mayaman pero mayabang pala. Parang ganito, yung may dala kang malaking replica or I would say picture ng isang susi ng sasakyan at nakatayo ka mismo kuno sa iyong sariling sasakyan na nakaganyan. At may caption na, "Thank you Lord sa blessing. I deserve it." Eto pa, yung meron kang bunch of keys, nasa harap ka ng iyong bahay kuno na nakataas ang iyong mga susi at may caption na, "Thank you Lord. Thank you God sa blessing." Ay nako. Para sa akin personally, kapag ka kumuha tayo ng mga ganyang bagay na hulugan, kung talagang kailangan na kailangan mo nang kumuha, at mas kinasabi natin kailangan na kailangan mo na talagang kumuha, para sa akin pa rin, huwag mo muna ilathala sa social media. Kasi para sa akin, dopamine spike mo lang yan. Emotion mo lang yan. Para sa akin, maging tahimik ka lang. At eventually, pagka nahulugan mo na, kung talagang makaya mo na, then why not? That would be only the time for you to post on social media. Eh kasi ang problema, papaano at sumablay ka sa iyong pagtatrabaho? At papaano po sumablay ka sa iyong pagbabayad ng amortization? Nakakahiya. Kasi minsan, pinipilit natin sa ating sarili. And we would say, "I own this. I own these things right now." Huy, magising tayo. Hindi mo pa sa'yo yan. Sa realidad, may kaakibat yan ng matinding financial responsibility. At hindi lamang isang taon, 2 taon, 5 taon, minsan nga, 15 years, 20 years. Sometimes we just put ourselves into a financial trap. Nako, maniwala kayo sa akin. Dahil sa katakot-takot na interest at amortization. Minsan kasi, ayaw natin ang delayed gratification.
Ayaw mag-ipon ng may kaseryosohan at tamang disiplina. <laughs> Gusto natin nandyan na kaagad. Kaya tuloy, nababaon tayo financially. At pangatlo, kung bakit hindi talaga tayo nakakaipon ng may kaseryosohang pag-iipon, na may tamang disiplinang pag-iipon. Ito yon, walang tamang direksyon ng pag-iisip financially. Anong ibig sabihin nun? Ito ang aking palaging sinasabi noon pa. Pag may pera tayo, minsan nga sinasabi natin, ipon ko no, yung hindi tumatagal sa atin. Namomroblema tayo kung papaano gagastusin at kailan gagastusin at saan gagastusin. <laughs> Bili dito, bili doon, na hindi naman talaga mahalaga. Gala dito, gala doon. At bisyo dito, bisyo doon. Yan ang masakit na katotohanan. Walang tamang direksyon ang ating pag-iisip at pananalapi. Ngayon, papaano natin mabibigyan ang solusyon ng mga ito para magkaroon tayo ng tamang pananalapi, lalo na sa tamang pag-ipon na may kaseryosohan? Mula ang sinasabi ko dito ay yung hindi ipon na nag-ipon ka, pero after few weeks or few months, nahuhugot mo rin. Minsan nga araw lang ang pagitan. Muli, ano ang dapat natin gawin? Panuorin yung aking mga previous vlogs na masasabi kong eto talaga, as in talaga, yung mga paraan, solusyon sa tamang pag-ipon na may kaseryosohan. Na karamihan sa atin, hindi natin napapansin to. Maniwala kayo sa akin o hindi. And these things are based on my own experience at experience din ng mga iba't ibang tao na aking naobserbahan, na aking nalaman. Pero ang masama, hindi nila binibigyan ng tamang pansin. Kaya tuloy, paulit, ulit, ulit na lang yung senaryo. Hirap mag-ipon. Ito ang aking mga previous vlogs. Napaka-effective to. Ito yon. Ito pa. Ito pa ulit. Ito pa. Ako po muli yung Manong San na nagsasabing salamat po. Sana po nakatulong po ko sa inyo sa munting advice. Salamat po muli.